Hi guys! Magandang araw po. This is my very first video po dito sa channel ko, AviTherese TV. Ito po yung ginagawa ko every Friday sa tuwing day off ko po from work. Nagre-relax ako sa dagat. Gusto ko lang manood ng wave, ng ocean. Tsaka yung sunrise. Sunrise ang pinakagusto ko. Gusto ko rin naman yung sunset, pero mas gusto ko po yung sunrise. Parang gusto ko kong kausapin yung araw. <laughs> Ganun. Ganun po yung ginagawa ko kapag ka Friday. Hindi po yun every Friday, but then kapag ka may time po ako, pag Friday, napunta po talaga ako ng dagat. Maglalakad-lakad. Sometimes naman po, nagwo-walking ako sa seaside. Yes po. Yan lang po yung gusto kong gawin pagka Friday. Hindi po ako masyado sa malling or sa kung saan saang ano. Ang gusto ko lang po yung ano, yung mag-spend ako ng time sa nature. Pumupunta po ako sa mga, pero kadalasan po talaga sa seaside po ako napunta. Parang ang gaan-gaan ng feeling kapag ka nandun ako. Pagka meron pong, alam mo na, hindi natin sa mga inaasahang pagkakataon, nagkakaroon tayo ng ups and downs. Doon lang po ako napunta sa seaside. Tapos parang pagka nakakita po ako ng wave, ng water, ng dagat, parang ang gaan-gaan na po ng feeling ko. Yun, masaya na ako doon, lalo na yung sunrise talaga siya. Gusto ko yung nasisinagan yung mukha ko ng sunrise. Yun po. Tapos, after nyan, pag uwi ng bahay, yun, gagawin na yung mga dapat gawin para another day na naman po, pagka kinaumagahan, magtatrabaho na naman. So, at least, pagka day off mo, maglaan ka ng time para sa sarili mo, para makapag-relax. Not all the time trabaho, trabaho. So, yun po. Baka may makarelate po sa inyo dyan na ang gusto ay mag-spend ng time sa nature. Yun po. Ang ganda po ng wave, di ba?
Nag-ano ako dyan eh, umapak ako sa tubig talaga. Ang sarap sa pakiramdam. Naglakad ako ng naglakad, siguro almost 1.5 hours, ganon. Marami dyan silang naglalakad din sa ano, sa tubig. May isa pa nga dyan parang nagme-meditate siya eh. Nasa tubig siya, tapos nakaharap siya sa araw, yun po. Parang ang sarap sa pakiramdam, 'di ba? Pagka ganun. Yun po ang gagawin mo. After mo magising, after mo mag-thank God, ayun, mag-spend ka na ng time sa nature. Yan lang po. Thank you very much for watching. I hope you subscribe my channel. Thank you guys.